Alam nyo mga sir, saludo ko sa huling nagkabit ng L C D dito mga sir. Alam nyo ba kung bakit? Tignan nyo naman yung pagkakadikit niya mga sir. Bukod sa makapal na yung pagkakadikit niya ng T seven thousand, nilagyan niya pa ng shoe glue. So ang ibig sabihin, hindi siya nagtitipid sa materyales. Ganon dapat tayo mga sir. Dapat yung mga gawa natin, huwag nating titipirin kasi tayo rin ang mawawalan ng customer. Kailangan lagi nating isinasaalang-alang yung quality, yung kalidad ng pagkakagawa natin mga sir. Magkano lang naman yung shoe glue? Wala pang twenty pesos yan. Meron pa nga sampung piso. Kung gusto mo, yung isang dosena na ang kunin mo, halos nasa fifty pesos lang. Dikitan mo na. Huwag ka na magtipid. Mas maganda nga sana kung dadagdagan mo pa ng epoxy, 'di ba? Para siguradong matibay. At least, yung customer mo, uuwi na satisfied sa gawa mo, 'di ba? Hindi yung isang pandikit lang ilalagay mo, T seven thousand lang ilalagay mo, B seven thousand, tapos hindi mo na susuporta ng ibang pandikit. Wala yun mga sir. Mahina yun. Nasaan yung quality nun, di ba? Kailangan pag sinabing quality, huwag niyong titipirin. Tibayan nyo. Kung kinakailangan nga lang, itornilyo nyo yung L C D niya para siguradong hindi matanggal. Gawin nyo na. Para siguradong matibay ang gawa, di ba? So yung customer nyo, yun ang hinahanap na gawa eh, di ba? Siyempre pag ginawa nyo yun, babalik at babalik ang customer sa inyo, di ba? At irerekomenda pa kayo sa mga kapitbahay, kamag-anak, kaaway, basta sa lahat na. Sa barangay, sa police station, irerekomenda kayo niyan. Kasi nga, matibay yung gawa nyo. Hindi tinipid sa materyales. Alam nyo mga sir, hindi sa pagmamayabang ha. Baka sabihin nyo minamaliit ko yung mga gawa nyo mga sir. Yung huling nagpakabit sa akin ng L C D dito mga sir, kung saan saan na nakarating, naghahanap ng magaling na technician, ha? Halos nalibot niya na ang kabuuan ng Metro Manila. Wala siyang nakitang technician na makatanggal ng ginawa kong L C D kasi nabasag na eh, gusto niya nang papalitan eh. Wala, walang makatanggal. Ganon, ganon katibay yung mga kinakabit kong L C D dito. Dapat ganon din katibay ang pagkabit nyo sa L C D.